Bago natin simulan ang part isa, nais ko munang magpaabot ng taos pusong pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Para sa mga nagustuhan ng ating video, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga susunod pa nating content. Ang maliwanag na buwan ay tumatama sa mga bahay, sa mga bintanang may ilaw na bukas, at sa malamig na ihip ng hangin sa gabi. Ang liwanag ng buwan ay sumisilip sa pagitan ng mga ulap, at ang damdamin ng kinuhang mamamatay tao ay tila pabulong na nagsasabi ng iisang bagay. Ang lalaking nakaluhod sa isang tuhod ay nakayuko ang ulo at nakikinig sa sinasabi sa kanya. Sinabi ng lalaki na minsan pa, siya ay nagpakasipag. Isang bughaw na liwanag ang unti-unting lumitaw at umangat paitaas. Itinaas ni Rayon ang kanyang ulo at tumingin sa harapan. Sa kanyang harapan ay nakatayo ang isang matangkad, mahabang buhok na lalaking blonde na tinawag ng bearang mandirigma na si Ginoong Deres, Deres Robert. Ngayon, mamamatay ang ating bida sa kamay ng taong ito. Nakatayo siya sa harap ng nakayukong lalaki at sinabing ipinakita ng lalaking maitim ang buhok ang isang resulta na karapat-dapat sa kanyang posisyon bilang pinuno ng mga anino. Dahil sa kanyang mga gawaing anino, mas mabilis ang naging pag-unlad ng kanilang pamilya. Pumikit ang mamamatay tao at sinabing ginagawa lang niya ang kailangan niyang gawin. Pinutol ng lalaking may mahabang buhok ang kanyang salita. Si Rayon ay nanatiling nakaupo sa lupa at tinanong kung sa tingin ba niya ay kailangan ng kalayaan ng isang anino. Nakapikit pa rin ang binata habang sumagot na ang mga anino ay dapat lang sumunod sa utos ng kanilang amo, at ang mga bagay tulad ng iniisip, damdamin, at puso ay wala namang silbi para sa kanila. Sinabi sa kanya na alam niya na iyon. Tiningnan ng blondeng lalaki ang bearang mandirigma habang knuckle-clenched ang kamao. Naging itim ang kanyang aura at tinanong kung bakit siya kumilos ng ayon sa sarili niyang kagustuhan. Sa wakas, iminulat ng lalaking maitim ang buhok ang kanyang mga mata at nagtatakang tinanong kung paano siya nakawala sa kontrol ng isipan. Napatigagal si Rayon at naisip kung paano nalaman ni Robert ang katotohanan. May mga pulang kadena na bumabalot sa isip ng isang kakaibang figure, kontrol ng isipan.
Tatlong figure na may mga itim na pirang ang nakikipaglaban sa mga tao. Sa pamamagitan ng kontrol ng isipan, napapasunod ng pamilya Robert ang grupo ng mga mamamatay tao na tinatawag na The Shadows. Lumuluhang bumagsak ang luha sa pisngi ng batang babae habang may kamay ng lalaki na nakapatong sa kanyang balikat. Tatlong figure na nakasuot ng itim at may mga hood sa kanilang mga ulo ang nakatingin sa unahan, habang nakatago ang kanilang mga mukha matapos ang pagdukot. Sa pagbili ng mga batang masyadong bata pa, ginawa nila itong mga bayarang mamamatay tao, handa silang ialay ang buong buhay nila para isagawa ang marurumi at kasuklam-suklam na utos ng pamilya. Sa madaling salita, ginawa nila silang parang mga aso ng pamilya Robert. May mga kamay na pilit na binali ang kadena mula sa mga posas, at napalibutan ng apoy si Rayon. Ang bayarang mandirigma ay nasa ilalim din ng kontrol ng isipan, pero sa isang misyon, nakakawala siya sa malupit na gapos na iyon. Habang nakatingin sa Ginoo, tinanong ng lalaki si Robert kung paano niya nalaman ang tungkol dito. Itinaas ng lalaking mahabang buhok ang kamay at sinabing lahat ng mamamatay tao ay may dalawang kwelyo. Ang una ay ang kontrol ng isipan, na sa kung anong paraan ay naalis ng ating bida. Pagkasnip ng kanyang daliri, ipinagpatuloy ni Deres ang tungkol sa ikalawang kwelyo, at idinikit ang kamay sa kanyang bibig. Biglang nagbago ang ekspresyon sa mukha ni Rayon nang marinig ang isang pagbitak. Namula ang kanyang kamay, at napasigaw siya sa sakit, bumagsak sa lupa, habang ang lalaking blonde sa harap niya ay nakangiting masama. Dumugo ang bibig ng bayarang mandirigma, hindi niya maunawaan kung anong klaseng sakit ang nararamdaman niya, parang pinupunit ang kanyang puso sa maliliit na piraso. Lalo pang lumawak ang ngiti ng amo. Itinaas ng ating bida ang kanyang ulo at tiningnan ang lalaki ng may kalituhan. Isang furious worm pala ang dahilan, ang kanyang puso ay nabalot ng isang nagliliwanag na nilalang na parang malaking alupihan, na ngayon ay kinakain ang kanyang puso sa utos ni Robert. Isang especially Elma na kaya pang tukuyin ang nararamdaman ng isang alipin. Nagalit ang mamamatay tao at sinabing hindi pa pala sapat ang kontrol sa isipan sa lalaki, pinakainan pa siya ng furious worm. Pagkatapos, sinermunan siya na huwag magpanggap na ikaw ang sagisag ng katarungan, dahil napakabagsik nito. Sumagot ang lalaki na hindi iyon kabagsikan, kundi maingat na pinlanong hakbang, dahil nga nakawala sa kontrol sa isipan ang mamamatay tao. Ipinagpatuloy ni Boris na buong buhay ay nagsusuot ng maskara ang mga tao, at ang sa kanya ay mas makapal at mas espesyal kaysa sa iba.
Habang naghihirap sa sakit ang lalaki, binalikan ng alaala ang panahon kung kailan siya ay dinukot habang bata pa, noong panahong hindi pa niya maayos na natatandaan ang anuman. Apat na itim na aso ang naglabas ng kanilang matutulis na puting ngipin, habang may bula sa kanilang mga bibig. Pinalaki si Rayon bilang beerang mamamatay tao at asong mangangaso ng pamilya Robert. At kahit pa naging pinuno siya ng anino, ang ating bida. Namuhay siyang walang puso o damdamin, ang tumawag sa isa sa mga aso ay nasira, at kasabay nito ay naputol ang kadena. Sa isang pagkakataong tila itinaon ng tadhana, nakuha ng lalaking maitim ang buhok ang pagkakataong mapag-aralan ang Ring of Fire na teknik. At upang patunayan ang kapangyarihang sa sinaunang panahon ay para lamang sa pinakamalalakas na master ng espada sa buong kontinente, nagawa niyang mapuksa ang mind control. Akala ni Rayon ay sa wakas ay makakaalis na siya sa mga anino at magiging malaya. Pinaniwalaan niya ito, at inasahan. Lumapit ang aso sa isang mataas na bangin, dinaanan ang isang bungo na may bukas na mga tarangkahan. Ngunit bakit ang natanggap ng morenong lalaki sa huli ay hindi kalayaan, kundi kamatayan? Nakahandusay ang beerang mandirigma sa lupa habang binalot siya ng bughaw na aura. Anong kasalanan ang nagawa ng lalaking ito para mamatay ng ganito na lang? Napakagat sa labi ang pangunahing tauhan, may bulong na pagmumura sa ilalim ng hininga, at nagniningning sa asul ang kanyang mga mata. Pinisil ni Rayon ang kanyang mga kamao, iniisip na hindi siya maaaring matapos sa ganitong paraan. Bumangon siya mula sa lupa, may isang kamay sa kanyang dibdib, at matalim ang tingin kay Deres, na tila nagulat at nagtanong kung paano siya nakatayo pa sa ganong kalagayan. Humanda sa pakikipaglaban ang Brett sa harap ng lalaking mahaba ang buhok. Inilagay niya ang isang kamay sa nakatiklop na tuhod at ang isa naman sa lupa. Sa kanyang isipan, desperado siyang makasakit sa kanyang amo, kahit isang sugat man lang, bago siya mamatay. Patuloy sa pagningning ang kanyang mga mata habang buong lakas siyang tumakbo papalapit kay Robert na may malakas na sigaw. Hindi papayag ang lalaking maitim ang buhok na matapos ang kanyang buhay sa kahihiyan, kaya lalo pa siyang bumilis. Napakunot ang noo ng lalaking ginto ang buhok at inabot ang kanyang espada. Nasalamin sa mga mata ng lalaking maitim ang buhok ang papalapit na si Wei. Sa isang iglap, pinugutan ng lalaking mahaba ang buhok ng ulo ang beerang mandirigma at tumalikod dito, habang ang walang buhay na katawan ay bumagsak sa lupa. Gumulong papalayo ang ulo ni Rayon, ang mukha ay may ekspresyon ng takot at Wala nang bakas ng buhay. Lumapit si Horace sa katawan at tinitigan ito. Akala ng Ginoo ay napigilan na niya ito. Hindi lang nakawala sa kontrol ang basura na ito, nagawa pa niyang saktan ang kanyang amo. Sa kabila ng sakit na dulot ng galit na uod, tumalikod ang lalaking mahaba ang buhok at lumakad palayo. Habang umaaway, sinabi niyang matagal na mula nang may nangyaring ganito. Habang nakatingin sa kanyang braso na may sugat at dumudugo, tinanong ni Deres ang sarili kung ilang taon na ang lumipas mula nang huli siyang masugatan. Kinagat siya ng sarili niyang asong panggaso na pinalaki lamang bilang isang gamit na itinatapon pagkatapos. Napatahimik siya, pero patay na ang mamamaslang, kaya wala nang dapat ipag-alala. Inutusan niya ang mga utusan na alisin ang bangkay, saka siya naglakad palayo. Sa mga matang wala ng buhay, naaninag ang papalayong silweta ng kanyang Panginoon. Si Boris ay sinasabing isa sa pinakamalalakas na mandirigma sa buong kontinente. Kaya't natural lamang na hindi siya mapatumba ng bayarang mandirigma, masyado kasing malakas ang lalaking blonde at masyadong mahina ang bata. Paano nga ba kung wala talagang magagawa? Hindi nagbago ang ekspresyon ni Rayon. Ang batang lalaki na napapalibutan ng apoy ay nakaupo sa tapat ng bangkay. Nakakalungkot na kailangang mabuhay ang bata ng ganoong klaseng buhay na walang dahilan. Itinaas ng lalaking may mahabang buhok ang kanyang kamay. Nakakalungkot na siya'y naging laruan ni Deus sa napakatagal na panahon. Ang mamamaslang ay nakatayo pa rin, napapalibutan ng apoy. Labis siyang nabigo sa sarili dahil hindi pa rin niya kayang gawing perpekto ang singsing ng apoy na natanggap niya sa pamamagitan ng pananampalataya, Diyos man o demonyo ang pinagmulan nito. Nagdasal ang lalaking kayumanggi ng tulong upang makapaghiganti sa lalaking may mahabang buhok, kahit anong paraan pa ito. Isang brocha na hugis salagubang ang kumislap malapit sa kanyang kamay. Lumitaw ang isang palatandaan na pinili siya ng galit, na ang galit ay bumaba sa kanyang katawan, at na ang piniling sisidlan ay namatay. Pagkatapos ay namula ang palatandaan, isang senyales ng pagkakamali, at isang puting liwanag ang biglang lumitaw. Maaraw sa loob, at may dumaan na asul na paru-paro sa tabi ng mga puting bulaklak. May nagsimulang tumawag sa batang lalaki na tila isang sinag ng araw. Isang muling pinagkulayang blonde na babae, may hawak na laruan ng teddy bear na may rattle, ang yumuko sa kanya at hiniling sa anak niyang tumingin sa kanya. Inabot ng bata ang laruan habang sinusuportahan ng ina ang kilos ng kanyang anak.
Binuksan ng bata ang kanyang kapwa mapupulang mata at gumawa ng tunog habang inaabot pa rin ang kanyang ina. Binuhat siya ng ina at niyakap, saka sinabing, "Napakagwapo mo." Napakunot ang noo ni Rayon at tumingin sa babae. Hindi pa rin talaga siya nasasanay dito. Ang babaeng yumayakap sa kanya ay tinatawag na Sylvia, at kahit nahihirapan pa rin siyang paniwalaan ito, binuhat ni Sylvia ang bata at hiniling dito na tawagin siyang Mama. Napakunot noo ang batang blonde. Siya ay muling isinilang bilang anak ng babaeng ito, at nanatili rin sa kanya ang lahat ng alaala mula sa kanyang nakaraang buhay, kung saan siya ay isang mamamaslang. Ang lalaking kayumanggi na nakasuot ng itim ay napakunot noo habang nakatayo sa tabi ng kanyang kasamahan. Nakahiga ang bata sa kanyang kama ngunit hindi siya natulog, iniisip na isa lamang itong panaginip, at sa loob ng isang daang araw, ang ginawa lang niya ay matulog. Ngunit lumipas ang panahon at hindi siya nagising mula sa panaginip na ito, at sa huli, tinanggap na rin niyang muli siyang isinilang. Yinakap ni Sylvia ang kanyang anak at napansin niyang napakaganda ng panahon. Sabik siyang naghihintay sa pagbabalik ng pinuno ng tahanan. Habang hawak-hawak pa rin ang bata, napanaginipan ng babae na sana'y pumili ng maganda at kaaya-ayang pangalan ang pinuno para sa kanyang anak. Napangiwi si Rayon, hindi niya maaaring ipagpatuloy ang paggamit ng pangalang ibinigay sa kanya bago pa man siya ipanganak. Napansin din niya na isang daang araw na ang lumipas at ni minsan ay hindi pa nagpapakita ang pinuno ng tahanan. Tila abala ito. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, hindi siya nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral, ngunit naunawaan niya agad na nakatira siya ngayon sa bahay ng mga mayayaman at napakataas ang estado. Lumingon ang batang may mapusyaw na buhok sa paligid ng malaki at marangyang bahay, mas marangya pa kaysa sa kilalang tahanan ng mga maharlika. Isang malakas na pagsara ng pinto ang biglang umagaw ng kanyang atensyon. Lumingon si Rayon sa direksyong iyon. Ang kasambahay, hingal na hingal mula sa pagtakbo, ay pumasok sa silid ni Ginang Sylvia na may bahagyang takot sa mukha. Sumigaw ang dalaga na ang pinuno ng tahanan ay papunta na sa silid ng batang blonde. Napakunot si Sylvia sa gulat at muling nagtanong kung ang tinutukoy ba ay ang kanyang ama. Itinaas ng batang pulang ang mga kilay, nagtataka kung totoo nga bang ang pinuno ng tahanan ay ang kanyang lolo. Sinabihan ni Sylvia ang kanyang kasambahay na kailangan nilang maghanda, ngunit sinabi nito na huli na para gumawa ng anuman, narito na ang lalaki.
Ang langitngit ng bumukas na pinto ang biglang sumira sa kanilang pag-uusap. Lumingon ang mga babae sa pinanggalingan ng tunog at malinaw na takot ang bumalot sa kanila. Nanigas din ang bata, pinipigil ang kaba sa pamamagitan ng pagkuyom ng kanyang maliit na kamao. Nagtataka siya, anong klaseng kapangyarihan ito? Dumating na ang pinuno ng bahay. Tatlong matatayog na figure ang lumitaw sa may pintuan at lumakad papalapit sa mga babae habang tahimik silang nakatayo, naghihintay. Sobrang bigat ng presensya kahit nandyan lang sila. Mga maitim na sapatos ang tumapak sa asul na carpet. Isang lalaking may maputing buhok at pulang kapa ang dumaan sa harap ng dalawang bata. Niyayakap ni Sylvia ng mas mahigpit ang kanyang anak habang patuloy na nakatingin ang bata sa matangkad na figure, iniisip ang kanyang mga hinala. Nagsalita ang babaeng may gintong buhok nang lumapit sa kanya ang lalaki. Walang bati, agad na nagtanong ang pinuno ng bahay tungkol sa bata, gintong buhok na parang araw at pulang mga mata na tila apoy. Isang matandang lalaki na singlamig ng yelo ang personalidad. Siya ang may-ari ng Sigurd House, isa sa mga pangunahing pamilya sa buong kontinente, ang hari ng hilaga na nagdadala ng kapahamakan, Glenn Sigar. Napakunot noo ang lalaki habang tinatitigan ang bata. Mukhang si Rayon ay muling isinilang sa pinakamakapangyarihang pamilya sa buong kontinente. Isang hindi kilalang tinig ang nag-alok na buhatin ang bata. Anong ironya ng tadhana? Isang lalaking nagngangalang Jack ang bumuhat sa sanggol at sinabing simula ngayon, tatawagan ang bata na Rayon, upang siya, ayon sa kahulugan ng kanyang pangalan, ay mabuhay bilang isang tahimik na anino, na para bang hindi siya umiiral. Tahimik na pinapanood ng bata ang lahat. Sa isip niya, parang karugtong ng kanyang nakaraang buhay, muling binigay sa kanya ang kanyang pangalan. Sa likod ng lalaki ay nakatayo ang isang babaeng blonde na si Sylvia. Ang bayani ay tatawaging Rayon. Sa kalaliman ng gabi, nakahiga si Rayon sa kanyang kuna at nag-iisip kung tulog na ang lahat. Umupo siya at inisip na ngayon, matapos ang madidilim at nakakabigat na isandaang araw, may pagkakataon na siya. Sa lahat ng panahong iyon, gusto na niyang matulog, pero sa tuwing siya'y nagigising, naroon lagi si Sylvia, kaya't hindi niya magamit ang mana o makakilos ng maayos. Ngayon, masaya siya kahit papaano, dahil natutulog na siya ng mag-isa sa kuna ng isang bata.
Umupo si Rayon at nagpasya na subukang magsimula. Binuo niya ang isang tatsulok gamit ang kanyang mga kamay at pinaandar ang isang singsing ng apoy, iniisip ang kanyang sarili mula sa nakaraang buhay. Sa karaniwang paraan ng cultivation sa kontinente, kinukuha ang mana mula sa kalikasan sa pamamagitan ng paghinga, tapos ay kinoko-ordina ito sa aura at sa danyan. Sa tulong ng singsing ng apoy na sinuwerte ang bayani na makuha, ibang-iba ang lahat. Katulad ng isang salamangkero na lumilikha ng monocircle, bumubuo ito ng apoy sa bahagi ng puso na nagpapalakas ng katatagan ng katawan, pisikal na kakayahan, espiritual na lakas, at sensitibidad sa mana. Ang teknik na ito ay lumilikha ng perpektong kondisyon para maging isang mandirigma. Hawak ng lalaking blonde ang isang espada sa kanyang mga kamay at tinawag itong pinakamahusay na cultivation technique. Kahit ang isang transcendent tulad ni Deres, isang lalaking may mahabang buhok, ay hindi kayang matukoy ang presensya ng singsing ng apoy, na tiyak ay isa pang bentahe. Inilalarawan ni Rayon ang sarili niya sa isang labanan at sinabing, kung maipapaunlad niya ang katawan at espiritu gamit ang singsing ng apoy, kasabay ng pagsasanay sa mga teknik ng espada ni Jack, kung gayon ang paghihiganti kay Robert ay hindi na mananatiling isang pangarap lamang. Iniisip ng bayani ang naturang lalaki at napapatingin ng pagod. Napansin ng batang lalaki, na tila bunga ng kakaibang katangian ng kanyang katawan, ang monocircuit sa loob niya ay punong-puno ng napakalamig na enerhiya, kaya't kahit matapos ang dalawampung oras ng tulog, malamig pa rin ang kanyang buong katawan. Naging maingat si Rayon at inisip na ang siyam na selyadong lugar ay isang seryosong bagay, dahil kung magpapatuloy ito, maaaring tuluyang maharangan ng lamig ang buong circuit at ikamatay niya ito. Inisip ng bata ang lamig na binalot ng apoy at nagpasya na kailangan niyang sirain ito gamit ang singsing ng apoy. Ngunit, sa parehong oras, napansin niya na napakataas ng kadalisayan ng lamig na ito, kaya sayang kung basta-basta lang itong aalisin. Kaya gusto niyang subukang ipagsabay ang agos ng apoy at ng lamig. Sa gitna ng isang magandang tanawin sa ilalim ng buwan at kaluskos ng mga dahon, ang bayani, habang seryoso ang mukha, ay iniisip na maganda ang takbo ng proseso, bagaman mabagal, ay wala namang problema.
Kaya't nagpasya siyang ipagpatuloy ito. Subalit bigla siyang pinahinto ng matalim na pagkalabo ng paningin. Nasa kama, nagulat ang batang lalaki, kaunti pa lang ang cultivation na ginawa niya pero pagod na agad siya. Napakunot noo siya at sinubukang labanan ang antok, sinasabing, hindi pwede. Sa huli, hindi na kinaya ni Rayon at nakatulog, habang si Jack ay nakatayo sa tabi ng kanyang kuna, tahimik siyang pinagmamasdan. Iniunat ng lalaki ang kanyang kamay sa ibabaw ng ulo ng bata, unti-unting lumiliwanag sa labas ng bintana. Gumagapang ang bata sa carpet habang gumagawa ng iba't ibang tunog. Pinupuri siya ni Sylvia at hinihikayat pang gumapang muli, ngunit hindi siya mukhang natuwa. Napakunot noo ang bida at naisip kung gaano kahirap magpanggap na isang sanggol, kahit na isa siyang matanda sa loob, pakiramdam niya ay parang mamamatay siya sa pagpapanggap. Karga ng babae ang bata habang patuloy siyang pinupuri, sinasabing kaya niya talaga ang lahat. Dahil dito, naisip ng bata na mas madali nang tiisin ang malamig na enerhiya. Bigla na lang naputol ang pagsasalita ng babae nang marinig ang tinig ng isang lalaki na tinatawag siya. Ngumiti ang babae sa lalaking may balbas at tinawag niya itong banal. Ngumiti rin ang lalaki at sinabing pwede niya siyang tawaging Uncle Rayon.